Yun ang tinuro sa amin. Kailangan talagang malaman ng mga kabataan yan. However, over the weekend, I finally read in detail Senate Bill one nine seven nine. And I was shocked and I was appalled by some of the, uh, uh, some of the elements of that. Because this is all this woke that they are trying to bring into our system. You will teach four-year, four-year-olds how to masturbate. That every child has the right to try different sexualities. This is ridiculous. It is abhorrent. It is a travesty of what sexu-, sexual and sex education should be to the children.
Magkaisa tayong labanan ang fake.
Po, salamat. Magandang umaga pong muli. Dahil na rin sa dami at init ng mga diskusyon sa nilalaman ng Senate Bill nineteen seventy-nine o ang Prevention of Adolescent Pregnancy Bill, kahapon, minabuti nating mag-file ng isang substitute bill. Dahil sa kabila ng pagpapakalat nila ng mga fake news, nananatili ang ating tunay na misyon, ang maampat ang pagtaas ng maagang pagbubuntis ng mga batang Pilipino. Ang teen pregnancy ay isa pa ring national emergency at kailangan pa rin natin sa Senado na magpasa ng batas na makakatulong sa mga Pilipino. Hindi pwedeng talikuran ng Senado ang kanyang tungkulin na tugunan ito. This is why it is important for us to find common ground so we can pass this urgent and important piece of legislation. So this time, I hope the Senate gives this a fair chance. Kaya wala akong problema sa totoo at sinserong pag-aalala ng iba't ibang sektor at grupo. Inaral at pinakinggan natin ang mga agam-agam kung mayroon, kaya mayroon na tayong substitute bill. Sa simula pa lang, malinaw na ang inaalma natin ay ang fake news, ang disinformation, ang lantarang pagsisinungaling.
Nais ko din pong klaruhin na walang nakahain na, quote, C S E Bill. C S E or Comprehensive Sexuality Education is just one of the preventive measures to combat adolescent pregnancy, na isa lang sa mga probisyon ng Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. At ang maayos na implementasyon ng C S E ay tried and tested na na epektibong paraan sa pagpapababa ng teen pregnancy. And along with many advocates, civil society organizations, teachers, and fellow parents, I uphold that what we are pushing for is an age and development appropriate and culturally responsive, culturally sensitive response to this national and social emergency. Sa substitute bill, tinanggal na po ang C S E ay guided by international standards Mm-hmm. na nakasaad sa orihinal na bersyon para hindi na mabaluktot ng iba ang ibig sabihin nito. Gusto natin na maging mas malinaw ng anumang ituturo sa ating kabataan ay sang-ayon sa kultura at konteksto nating mga Pilipino. Nilinaw na rin natin na ang C S E ay para lamang sa mga adolescents o mga batang edad ten years old pataas. This substitute bill now also includes a clear provision guaranteeing academic freedom and religious freedom. This also includes provisions from the Senate President himself. I hope this allays valid and genuine fears. I hope this helps bring us senators together to finally pass a Prevention of Adolescent Pregnancy Bill that our country so desperately needs. Maraming salamat po.
So ma'am, na-file na po ba ito o ifa-file niyo pa?
Yes, na-file na po kahapon.
Mhm. So ma'am, sa tingin niyo kung wala yung term na yung C S E will be by, guided by international standards, hindi magiging ganitong controversial itong S B one nine seven nine?
Actually, actually, kahit sa orihinal na bersyon ng Senate Bill nineteen seventy-nine, wala akong nakikitang problema nung phrase noon na guided by international standards. Dahil yun na nga lamang po yun, guided, ginagabayan ng, na halos maraming panukalang batas dito sa Senado ay maaring may ganoong phrase. And in the end, anyway, kung international standards ay isa lamang sa mga gabay, in the end, the buck stops sa ating konstitusyon ng Pilipinas. The buck stops sa kung ano yung konteksto at mga kultura nating mga Pilipino. Ibig sabihin, common sense, kung hindi akma sa konteksto natin, kung hindi akma sa ating mga kultura, ano pa mang international standards na maaring mayroong gabay, hindi yan makakapasok. So, para lang hindi na mabaluktot ng iba, tinanggal na rin po namin ang ganyang phrase sa ating substitute bill.
Mm-hmm. So para din ma-address yung concern na as early as four-year-old tuturuan na ng comprehensive sexuality education, inilagay nyo na sa substitute bill na ten-year-old up yung bibigyan ho ng sex education.
Kaya importanteng uh, pagbabago rin yan sa ating substitute bill na ang comprehensive sexuality education ay bibigyan lamang sa mga adolescents mula ten years old hanggang or pataas. At yung mga ibang sinabi nila noon na pati zero to four years old ay tuturuan ng kung ano-ano, sheer fabrication po yan. Mm-hmm. Fake news at disinformation po iyan. Yan po ay pagsisinungaling.
So sa tingin niyo, ma'am, magiging acceptable na sa inyong mga kasamahan at sa ilang mga grupo like yung grupo ni na dating C J Sereno itong substitute bill na isasubmit ni, isinubmit niyo?
Harinawa, maging uh, acceptable na rin kahit sa grupo nila. Pero pinaka-importante, ito po'y nananatiling acceptable sa mga advocate groups ng mga child rights advocates, mga uh, adolescent rights advocates, mga kapwa ko magulang, mga guro na ang tagal-tagal nang ipinaglalaban, lalo na mula noong pandemya, kung kailan nabuo itong tinawag ng NEDA at ng POPCOM na National and Social Emergency ng Teenage Pregnancy, maging katanggap-tanggap pa rin sa kanila itong substitute bill. At assured ako na ganoon nga dahil nananatiling tapat ito sa layunin ng Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. Ang mapigilan ang pagtaas ng adolescent pregnancy dito sa ating bansa at mabigyan pati yung mga nabuntis na at nanganak na ng social protection na tulong magbalik-aral at makapagtapos, tulong maalagaan ang kanilang mga babies, tulong maiwasan ang pag-uulit ng teenage pregnancy.
Mm-hmm. So ma'am, ano mangyayari? Ano magiging proseso? Kasi di ba itong S B one nine, uh, one nine seven nine nasa Senate plenary na. So ngayon may substitute bill, babalik ba yan sa committee level at magkakaroon ng public hearing?
Opo. Ay, hindi, salamat. Hindi yan po ang uh, inaasahan ko, ang anumang pagbabalik sa naunang yugto. Ito nga po ay uh, nasa plenaryo na, na-sponsor na at uh, napipinto mula pa nung nakaraang taon, mm-hmm. napipintong dumaan na sa period of interpellation and debate. So ang understanding ko ay itong substitute bill ay i-interpellate na po namin sa plenaryo. Dagdag po dyan, to my knowledge, uh, gaya ng nabanggit ko ngayon lamang, this matter is already in plenary and the withdrawal of signatures doesn't have the effect of reverting it back to the committee level, gaya ng napag-usapan natin mm. ngayon lang. Any objections by other senators should be expressed in plenary mm-hmm. through questions and other proposed amendments. Kaya gaya ng nabanggit ko, ang susunod na mangyayari ay nakadepende sa gagawin ng body sa plenary. Sa plenary.
taking into consideration the substitute bill filed.
Ah, so wala po palang implication yun, yung withdrawal ng about seven senators sa kanilang signature sa committee report.
Yan po ang uh, paniniwala ko dahil ang committee report ay ika nga na report out na nga po sa plenary, na sponsor mm-hmm. na po ito at hinihintay na lamang na ma-interpellate at ma-propose ng mga amendments.
Ma'am, yung mga nag-withdraw ng kanilang signature, sumulat sila kay Senate President Chiz Escudero to inform yung kanilang intention nga na mag-withdraw ng uh, support dyan sa S B one nine seven nine. Kayo po ba bilang uh, principal author, nag-advise din ba sila sa inyo? Nagpasintabi na babawiin nila yung kanilang pirma?
May isa lang na nag-advise at nagpasintabi at uh, may ilan na pagkatapos na lang nilang i-withdraw ang kanilang pirma ay kinausap ako.
Mm-hmm.
Na-appreciate ko yon.
Mm-hmm.
At ang sinabi ko sa ilan na uh, kumausap sa akin pagkatapos na nilang i-withdraw ang signature nila, o et, o syempre sinabi ko, bakit naman? <laughs> Pero sinabi ko rin, mas importante na eto na ang substitute bill, pag-aralan ninyo dahil tinug- tinutugunan nitong substitute bill yung ilan sa pinaka-importanteng objections sa bill, kahit yung mga objections na iyon ay nakabatay nga sa fake news, disinformation, kasinungalingan, minabuti po naming tugunan sa substitute bill na nananatiling tapat dun sa layunin nga na mapigilan ang adolescent pregnancy at mabigyan ng social protection yung mga nabuntis at uh, nanganak na.
Mm-hmm.
So, sabi ko sa kanila, pag-aralan nyo itong substitute bill dahil tingin, uh, tingin ko ito ay higit na makapagkakaisa sa ating mga senador, alang-alang sa ating mga adolescents para matulungan sila dito sa national at social emergency na ito.
Hmm. Ma'am, ano yung mga sinabing reason ng mga nagsabi sa inyo? Bakit nag-withdraw sila ng kanilang support sa S B one nine seven nine?
Sig-
Na-pressure ba sila? May mga lumapit ba sa kanila na nanghikayat sa kanilang uh, umatras sa pagsuporta dito sa bill na to?
Siguro sila na lang tanungin ninyo kung ano yung mga dahilan nila. Yung ilang mga dahilan nila ay nandun na rin sa mga sulat nila kay Senate President na uh, nailabas nyo na rin po uh, sa media. Basta't ang uh, sinabi ko nga sa manifestation uh, kahapon din na kasabay ng pag-file ng um, substitute bill ay naintindihan ko ang kanilang mga posibleng uh, konsiderasyon uh, sa pagbawi ng kanilang pirma. Uh, pero tinutulan ko pa rin hanggang ngayon yung mga fake news at disinformation at uh, kasinungalingan na nanakot, no, sa ating sambayanan. Pero kung ano man yung naging konsiderasyon ng mga kapwa ko senador na nagbawi ng pirma ngayon, may fresh na pagkakataon, di lamang sila, kaming lahat dito sa Senado, na ibalik ang atensyon ng aming institusyon at ng publiko sa totoong layunin. <laughs> Paulit-ulit kong sinasabi, hindi ako mag uh, mapapagod sabihin, lalo na sa harap ng mga kasinungalingan, ang layunin na importante sanang balikatin ng Senado, tulungan ang ating mga adolescents umiwas sa teenage pregnancy.